Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Okay, let's go, let's go.
Let's go.
Pumunta nga pala kami ni Peter sa Romsdal Museum dito sa Molde. May mga ganap daw doon kaya nakiusyoso kami. Nagyaya si Peter, sumilip raw kami kung anong meron. Mga 10 to 15 minutes yung biyahe namin papunta sa museum. Maaraw yung panahon pero malamig pa rin dahil sa mga snow sa paligid. Marami ng mga tao doon sa museum nung dumating kami, yung iba mga pabalik na. Nakapunta na rin ako dito last year pero summer noon nung pumunta kami kaya ibang-iba yung paligid. Green na green pa yung mga puno noon, pati yung mga damo sa bubong ng mga small houses and cottages, buhay na buhay. Ngayon nababalot na ng snow ang paligid at napakalamig, pati yung maliit na lawa naging frozen na rin. Dati mga itik yung lumalangoy dito, ngayon mga bata na na naglalaro at nagsaslide. Pati yung aking malaking bata, oh, nakilaro na rin. Hindi ko siya masabayan dahil baka madulas ako kaya pinapanood ko na lang sila. Ganito yung itsura ng traditional Norwegian house dito sa Molde. Bukas ang mga sinaunang bahay na ito para sa exhibit. May mga iba't ibang pagkain ibinebenta dito sa museum gaya na itong bumungad sa amin, nagtitinda ng hot chocolate at mga nuts. May mga fireplace din dun sa lugar kung saan pwede ka magstay para mainitan. Maraming taong dumating sa opening na tong event, maging yung mga alaga nila kasakasama nila naglalakad-lakad sa paligid. Iba't ibang mga produkto yung mga binibenta dito sa exhibit. Karamihan dito mga homemade and handicrafts. May mga pang fishing, decoration sa bahay, may mga pampalasa ng pagkain, ceramics, sausages, kape, jam, mga syrup, cookies, at iba't iba pa. Naglakad-lakad rin kami ni Peter, may nakita pa kaming maglola na may kasamang alagang tupa. Ang cute nila tingnan, binigyan pa ako ng dayami nung may-ari, pakain ko daw dito sa tupa. Babae raw tong alaga niya. At sobrang bait, kaya natuwa rin si Peter, pinakain niya rin yung tupa. Ang cute talaga ng bata na nakasakay sa sled, hawak yung alaga niyang tupa. Iba't iba yung exhibit kada traditional house, kaya pumapasok rin kami ni Peter para makita kung ano yung meron sa loob. Kadalasan kasi sarado tong mga traditional houses na to dito sa museum, binubuksan lang kapag may event. Makikita dito sa traditional houses yung mga sinaunang gamit, mga artifacts, mga lumang kasuotan, at iba pang mga gamit na nagpapakita ng kasaysayan ng kultura at tradisyon ng Romsdal region. Curious kami ni Peter kung ano yung laman ng mga ibang bahay, kaya nakipila rin kami. Yung iba may mga palaro pa tulad na tong color game. Yung iba naman gumagawa ng mga tinapay gamit yung sinaunang gamit. At syempre dahil free taste, nakitikim na rin kami ni Peter. Sabi ko nga lasang hopya tong natikman namin. May itinayo rin silang tent dito para naman sa concert kaya pumasok rin kami. Ayan, umupo muna ang buntis na pagod sa paglalakad. May mga pagkain ring itinitinda dito tulad ng mga sausages, nuts at iba't ibang drinks. Kaya bumili muna kami kasi bawal daw magutom ang buntis, sabi ng aking afam. Bumili na rin kami ng pancakes na ginagawa dun sa traditional house para matikman namin. Nagtuloy kami sa pag-iikot sa paligid at pagpasok sa iba't ibang traditional houses pagkatapos namin kumain. First time namin pareho ni Peter makita yung mga laman sa loob ng bahay. Dati kasi palaging sarado, ngayon nakakapagwalis na ako, charot. Umuwi na rin kami pagkatapos naming mag-ikot-ikot sa museum at makita kung ano yung mga laman ng traditional houses. Ayun lang, thanks for watching, ingat!